Yan kakabsat mga bunsoy. Dati nakatayo dito, St. Paul Hospital and Free Public Dispensary. Once stood on this site, 1905 hanggang 1945. Site first occupied by the Escuela Normal de Maestros, established by Royal Decree, 1863. Inaugurated under the Society of Jesus, 1865. Then destroyed by earthquake 1880. Since then, occupied for a year by the San Carlos Seminary of the Archdiocese of Manila, 1896. Site converted to a hospital known as the St. Paul Hospital and Free Public Dispensary by the Nuns of St. Paul Chartres, 1905. Administration turned over to the Maryknoll Sisters, 1926, to the Faculty of Medicine and Surgery of the University of Santo Tomas, 1944. Destroyed during World War II. Dati hospital pala yung nandito lagi. Dati hospital pala yung nakatayo dito dati. St. Paul. St. Paul Hospital. Dati may hospital pala nakatayo rito. Nawala, nasira nung war. Yan. Ito sigurong area na to. Dating hospital siguro dito. Yan. Hindi na siguro naiwan yun. Yung building na yun. Yan. Structure na maliit na yun. Yan, na ano na ng World War II. Nasira. Nabomba ng Hapon ng World War II. Ngayon pupunta tayo sa St. Augustine, kakabsat, mga bunsoy. Simbahan ng St. Augustine. Yan. May kasalan pa naman ata. Hanggang labas lang kuha na natin kung may kasalan. Galing na tayo dyan kanina. Plaza de Santa Isabel.
Sobrang init talaga. Yun lang talaga mahirap pag nag-vlog ka rito, mainit. Ito, oldest street in the Philippines. Ay hindi, Vigan yata. Pangalawa yata to.
Ano yung pinuntahan?
Ito yung mga oldest street in the Philippines. One of the oldest street in the Philippines. Mahalata man talaga, pre-Spanish pa yung pagkakayari ng daan, no? Pagkakayari ng daan, talaga pre-Spanish pa. Kaya, isa sa mga lumang kalsada dito sa Pilipinas. Ito, sinaunang kalsada dito sa Pilipinas. Tapos ito, Cafe Intramuros. Yan. Trademark din dito yan, Cafe Intramuros. May kasalan kasi sa San Agustin, kaya busy ngayon. May kasalan. Ikutin na lang natin yung labas. Kukuha na lang naman natin yung labas.
Opo, sa may harap po.
Yan. Ito yung simbahan ng San Agustin Church, kakabsat mga bunsoy. Mukhang may kasalan. Mukhang may kasalan kasi sa loob. Yan. San Agustin Church yan, kakabsat mga bunsoy ha. Yan. May kasalan eh. Yan, ang San Agustin Church, kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang po. Pinakita ko lang po sa inyo. Bawal mag-video sa loob eh. Baka dito sa labas pwede. Makuha na lang tong loob. Makuha na lang galing dito, okay na. May kasalan eh. Yun yung loob ng simbahan.
Days will be doubled. A loyal wife brings joy to her husband, and he will complete his years in peace. A good wife is a great blessing. She will be granted among the blessings of the man who fears the Lord.